Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang hindi na nga daw po natutuwa pa si Coach Mike Malone sa Denver Nuggets. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong sentro na makukuha pa ng Los Angeles Lakers. Kahit man nga po mga katrops natalo ang Denver Nuggets sa kanilang game kahapon laban sa Portland Trail Blazers, ay maayos at maganda pa rin naman nga po kahit papano ang pwesto ng kanilang team sa standings sa pagiging top 6 nga po nila sa Western Conference na merong record ng 14 wins at 11 losses. Sadyang naputo lamang nga po ang kanilang hawak na 3-game winning streak at ang napakalaking momentum na daladala nga po sana nila ng mga nagdaang araw. In fact, unti-unti na nga pong nawawalan sa kanila dito ng tiwala ang ilan sa kanilang mga analyst at maging mga fans dahil sa sobrang inconsistent ng kanilang team ngayong season. Ilang beses na rin naman nga po silang natatalo ngayong regular season ng mga itinuturing na latter teams, kagaya na lang ng Washington Wizards at Portland Trail Blazers na kabilang sa mga pinakamahinang koponan sa buong NBA. Kaya maging ang mismong head coach nga po ng Nuggets na si Mike Malone ay napapamura sa pinagagagawa ngayon ng kanyang mga players. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang bagong sentro na makukuha pa ng Los Angeles Lakers. Nabigo nga po mga katrops ang Lakers na makuha ang isa sa mga naibalitang player na target nga po nilang makuha ngayong season na si Dennis Schroeder matapos nga po itong maagaw sa kanila ng Golden State Warriors. Ngunit ayon nga po sa isang NBA insider, sa una pa lang nga daw po mga katrops ay wala na nga po talagang balak pa ang Lakers o si Rob Pelinka na kunin ang kanilang dating point guard. Matagal na rin naman nga pong naniniwala ang Lakers na hindi na nga po nila maibabalik pa si Schroeder sa kanilang lineup simula nang tanggalin nga po nila ito ng mga nagdaang taon. Kaya mas mabuti na lamang nga po na mag-focus sila sa ibang mga bagong players. Meron rin naman nga po sila ngayong malalaking pangalan na mas prioridad ngayon na kunin sa loob ng trade market. At isa na nga po dyan ay si Nikola Vucevic mula sa Chicago Bulls na siyang isa sa mga available na big man sa trade market na pinaplanuhan na nga po nilang kunin sa lalong madaling panahon. Bukod rin nga po mga katrops kay Nikola Vucevic, ay sinusubukan na rin naman nga po ng Lakers na kunin si Clint Capela mula sa Atlanta Hawks na kasalukuyang ginawang available na rin naman ngayon sa trade market. Kaya hindi nga po talaga mauubusan ng Lakers ng option pagdating sa bagong sentro.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.